Hello guys, uh, dito tayo ngayon sa ating garden. Um, kuha po tayo guys kasi nagsasabaw ako ngayon ng karne guys. Lagyan ko ng kangkong guys. Kangkong lang muna tayo guys. Ayan guys. Pang-apat ko na yatang harvest to guys sa ating garden. So ayan guys, parang unahin natin yung sa gilid guys kasi pupunta na ng ibang bakuran. <laughs> Kakatuwa naman. Ayan guys. Kangkong lang muna yung kunan natin guys. Dami na guys oh. Lagay natin sa sabaw natin. Nilagang karne guys. Mm. Mukhang dumadami na guys ang ating kangkong. May, ka may kalabasa ako dito guys oh. Ayan yung kalabasa natin. Nandun yung nag-iisang okra guys. So ayan. Nagtanim po tayo ng patola guys. Pero hindi pa natubo. <laughs> So ayan guys. Ang ang ganda nito guys ay hindi na tayo humingi ng kapitbahay. Then may sarili na tayong tanim. At saka Ano guys, may gulay pa tayo. Yan ang pinaka the best dyan. Ito yung okra ko guys. Oh, isa lang. Ayan, alokbati yun nandyan. So, ayan guys. So, ayan. Thank you for watching. Update tayo sa ating gulayan garden. Thank you for watching guys. Bye bye.